So ayan, what's up mga kapadyak? Ayan, good morning, good morning, good morning. Magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat. Ayan. For today's vlog, samahan niyo akong magpahasa ng aking mga tare gamit sa manok. Ayan. Ay, update na lang uli mamaya. So ayan mga kapadyak, naghihintay lang tayo ng sasakyan jeep papuntang Lipa. So ayan mga kapadyak, nandito na tayo. Naglalakad na tayo papunta dun sa pahasaan. Ayan. Abang-abang na lang.
Oy, antay kay Kuan!
Pang YouTube to eh.
Madami-dami yan. Uy!
Tapos nag-ano pa sila sa Tinurig, naglaban pa sila. Ba't kayo naglalaban dun?
Naglaban ako, champion ako doon ah.
Neto lang, hindi, neto uling bukas.
Hindi pa. Nakatapos na pa kami sa
Sa Webes nga, sa ano pa ako, sa isang Webes pa ako. 2 hits.
2 hits lang na ba? Ilang entry mo? Isa lang.
Minsan dalawa, minsan isa.
Sa akin din, dalawa.
Tsaka na. Low budget tayo ngayon. Tatari muna ako sa ano, sa Parañaque.
Yan. Mana?
Sabi pa sa palabas na ano, yung asin at paminta. Nakahuli siya ng ano, nakahuli siya ng dito. Ayun, yun. Tata, kita mo. Nakahuli siya ng kriminal. Hindi siya bayaran. Katulad na yung kay Uping. Ubos yung pera ng bayan ito.
Saan yung ano? Yung hinuli ng mga pulis na pinagbabaril yung mga pulis? Sa Natapada. Dito yung sa Batangas ah.
Ewan ko kung di na saan yun.
<laughs> Inabangan yung mga pulis.
Lagi silang ano eh. Tapang.
Di madami ka ng tinali dyan.
Ha?
Madami ka ng tinali.
Mayroon, nagpalahi ako. Mayroon ako ngayon. Limang ano, siyam na ano. Mga sisiw ko na mga ganda.
Bilang mo na rin.
Kukuha na muna natin si Papa Juban. Walang mai-upload sa YouTube eh.
Bakit meron kayo YouTube channel?
Oo. Ah, kaunti pa lang naman subscriber ko. Nasa 400 pa lang.
Meron talaga mag-edit ka dyan. Hindi ka na rin nag-edit ng mga video.
Dalawa gamit kong editor app. Isang kay ni Master at saka isang hindi. Power Director.
Pwede mag-edit sa CapCut?
Walang stabilizer eh.
Ayun mahirap yun.
Pag magalaw yung vlog mo, hindi, yun pa rin ang ano eh.
Oo.
Alin?
GCSO.
Sa CapCut. Pagka magalaw vlog ko, ginagamit ko Power Director.
Yung ano, maganda rin ah. Pang-edit, VSCO. Maganda rin pang-edit ko. Yun ang gamit ko eh, dalawa na yun eh.
Dad, binablog mo na rin yung ano, paggagawa nyo ng tari.
Abot ba yung drone nilagay doon sa liguan natin? Oo. Saka sa bahay? Mag-video ko tayo, kaya tayo gabi. May ilaw.
Kulang ng LC yun.
Di, ilagay lang doon.
Uy, nasaan na ang mga barita?
Andun.
Nakuha na. Ano ba?
Nakuha ng bareta?
Oo. Yung isa na lang doon, yung bara na lang.
Dati kay Kuya Jovan, gumagawa na rin ng YouTube channel to eh.
Saka na.
Ha?
Saka na ako gagawa.
Hindi nalalayo ng content eh. Content mo lang lagi yung paggagawa ng tari eh.
Mas minsan kung gusto mong pagtripan yung katrabaho mo, pagtripan mo.
Oo.
Ikaw, mayroon na ata eh.
Sino?
Ikaw.
Oo.
Saan ba ito dito? Ganito no?
Di mo lang.
Parang dinamihan mo na naman ito. Parang dinamihan mo na naman.
Ah, ganun din naman eh. Stock na rin yung iba. Eh. Di pa hasa na rin. Malay mo, magamit. May labang kami sa linggo. Tapos tatari pa ako sa ano. Sa Paranaque sa Asingko. Ba't kukuha ka doon? Ha?
Hindi, kinukumusta ko lang siya.
Ba't may, ano, may sabit sa'yo?
Lagi na yun ang kumusta eh.
<laughs>
Gaganda daw ng bakal ko eh. Pinakamahal na bakal ngayon, GMG.
Magkano yung ano yun, yari?
1-2 isa.
1-2? Isa? Ano pinagkaiba nun doon sa mga bakal mo ngayon?
Parehas lang, circular. Kaso bagong labas. Kasi pag bagong labas, mahal talaga.
Malamig na ito.
Ha?
Malamig.
Okay.
Ano naman kulay nun?
Parang brown siya. Nagpa-brown na mayroon yung pinakagitna niya din kulay puti. Di ba katulad sa ano, bakal.
Ah.
Mayroon siya parang isang guhit na rainbow. Isang guhit na nagre-rainbow. Halimbawa, bilog ito.
Ah.
Di ba may butas?
Ah.
Yung gilid niya sa kulay brown, mayroon siya dyan naguhit na rainbow. Kaya mahal. Ang rainbow niya hindi katulad sa mga
Hindi katulad dito sa mga rainbow natin na ano, ginagamit.
kahit yung bapingin, hindi yung matanggal.
Hindi natatanggal. Oh.
Kasi ang imported rainbow, sadya talaga matibay, maganda, matalas. Parang Eclipse.
Oo.
Ang kaibahan lang daw, pag binaping mo, natatanggal, pero matibay talaga.
Natatanggal yung rainbow.
Hindi ka maniwala, ako mayroon pa akong kukunin sa ano, mga dalawang araw na, sa isim, tatlong bakal, pinadala sa akin.
Buti hindi pa ibinabalik.
Hindi pa yan babalik basta. Pinagsampung araw dyan eh. Oo.
<laughs>
Eh, sabi ko eh, alam mo kung hindi lang ako ngayon nagmiminti lang sa bahay ko. Pagpagawa, yung laking bahay pinagawa ko sa probinsya. Hindi na ako sa probinsya namin, bakasyonan.
Saka nagpapagawa.
Kasi halimbawa ngayon, babakasyon ka, wala kang pera.
Oo.
Ah, may pera ka, pagdating doon, igagastos ng gastos mo, walang bahay.
Wala kang bahay. Oo. Mas maigi yung may bahay kang titiran. Magbakasyon ka man, hindi ka nagagastos ng upa.
Oo, halimbawa ngayon, pupunta ka ng bahay, o pupunta ka ng probinsya, wala kang bahay. Pera mo lagi dala, pinakababa ay, ako, pinakababa ko na
Pinakamababa na yun, 60, mga ganon.
hindi, pinakababa ko ay 300 dala sa probinsya.
Eh?
Sa misis ko, andyan din mga 300 bigay ko. Hindi, kano na yon?
600.
Patuloy dito, matira na lang, minsan, 100 na lang, minsan 50 na lang.
<laughs>
Wala kang bahay doon na paayos. Hindi katulad magdala ka ng kinaganyan na halaga pagdating doon, kung mayroon kang maayos sa bahay mo, paayos mo. At least, oo.
Oo. Hindi ka na umuupa.
Eh, yun ang ano ko. Hindi ako uwi ngayon, Mayo. Sunod taon pa ako kasi manganganak misis ko.
Mas okay nga yun. Di, halos so, wala pang kalahati magagastos niyo sa mga pagkain na daladala yung budget.
Kasi yung ano ko, yung budget ko sa bahay, andyan talaga sa ano, 1 milyon. Sobra.
Ba, malaking bahay pinapatayo mo.
Ah, malaki eh. Ay, titingnan mo sa video. Mga,
Hindi ka pa uli nabibisita Facebook mo eh.
yan na ano, yan na bahay dyan. Kita mo? Ba't ka nabibisita?
Eh?
Naka-eskwala, nakaganyan yung bahay ko. Naka-L. Eh, dalawang palapag pa. Tapos yung sa taas, buhos.
Ah.
May tiris pa doon, nakaikot. Sa baba, yung pandalawa, o pang ano, may tiris din paikot.
Nandiyan na pala yung tito mo?
Ari ha.
Ha?
Hindi na.
Asukal ko mga
Dati, hindi ka maniwala, dala ako ng pera. Pag-uwi, ipon sa magulang. Pag-uwi, ipon sa magulang, andun lagi. Eh, siksikan kami sabi ko. Sinabihan ako sa kapatid ko na panganay namin. Magpatayo ka, Brad, ng bahay, sayang ang pera mo. Pag uwi mo, pinakabata, lagi ng bahay, sayang ang pera mo.
Sila ikaw may tulog doon.
Yun.
Oo nga naman. At least sarili mo na yun.
Oo.
Ay, kumain pala. Baka
Eh, magkano pala budget nyo kada uwi? 600? Oo.
Di sabi ko, sige. Itong palahay ko na isa, dalawa yon, nakatayo isa, talisayin. Itong palahay ko na isa, ilaban ko to. Pag may swerte, diyan ako magsimula. Pero hindi ka maniwala. Sa lahat ng manok ko dyan, hindi naman sa pamag sabi mayabang, yun lang na manok na palahay ko, pinustahan ko sarili ko, 22.
Hmm?
Hindi nakakuha pa ng patisyo. Oh, di nanalo siya. Padala namin may 60 doon. Linabang ko din dito. 2 hits. Yun din ang pinustahan ko 22. Sabi pa ng announcer, sa katagal na ni Jubang maglaban ng manok, hindi pa ako nakarinig ng ganitong pusta na 22.
Ngayon lang pumasta ng 22.
Sabi announcer, ito pinusta ng 22, sigurado. Maayos ito ng manok. Pupusta nga ng 11, 13 to, magaling ang manok. Ito pa kaya? Pusta na kayo.
<laughs>
Walang niya.
Sige!
Panalo.
Ano iyo?
Di kaya ako, wala pa ako dyan na ano na manok. Mayroon darating sa akin manok. Sabi magaling. Sige nga, ibitaw mo nga dyan sa talisayan ko. Walang yan, di ba? Sabi ko, walang niya, kagaling naman yan. Kung anong laro, makuha agad. Eh, nag-crossbreed ang bantam.
Yeah. At saka,
At saka yung Tagalog na manok. At saka yung galing kay, yan ba yun na ano ha? Galing kay Ford sa Santa Clara. Nag-crossbreed yan tatlo. Eh, bantam, yung inahin.
oo.
Nanganak siya ng isang inahin. Kinuha ko. Crossbreed ko sa may balbas. Tapos crossbreed ko naman galing dun sa park. Walang yan labas. Pero paliguan mo. Takot yung maligo. Paliguan mo. Oo. Mangayaw. Maya-maya. Pagtuyo.
Nilalaban na. <laughs> So ayan mga kapadyak, pauwi na ako. So ayan mga kapadyak, update lang tayo. Ayan, akyat tayo ng footbridge. Tatawid tayo dun sa kabila. <clears throat> Ayan, may gaganaping event. Event ni... Okay, mga kapadyak, update na lang uli. So ayan, what's up mga kapadyak, nandito na tayo sa bahay. Ayan, nakarating naman tayo ng ligtas. And then nakapagpahasa tayo ng mga tari natin gagamitin para sa laban sa linggo. Ayan, hanggang dito na lang po ang ating vlog. Ayan, maraming maraming salamat po sa nakarating sa dulo ng aking vlog. Ayan, bye-bye!